Hi, salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating channel, Ang Asawa Kong Tinitingala ng Lahat, ating subaybayan ang buhay ni Darryl Darby. Kabanata apat na libo tatlong daan at tatlumpu't anim. Paano niya nahahayaan ang pambabastos sa kanya ng isang walang bilang na tao? Siya ang punong nakakatanda ng Sword Sect. Habang naririnig ang mga salita sa hangin, inilabas ni Linson ang mahabang espada at sumugod sa direksyon ni Darryl. Ginamit din ng ibang nakakatanda ang kanilang internal na enerhiya, mahigpit na hinawakan ang mahahaba nilang espada at umatake sa direksyon ni Darryl. Yiso, nangyayari ito. Nang sabay-sabay na umatake ang anim na nakakatanda, hindi mapigil ang mapabuntong hininga ni Darryl. Mahigpit niyang hinawakan ang mahabang espada at sumalubong sa mga atake, matindi siyang nakipaglaban sa anim na nakakatanda. Magugulat ang sinumang makakita ng pangyayari. Talagang isang puwersang dapat isaalang-alang ang isang taong kailangang atakihin ng sabay-sabay ng anim na nakakatanda ng Sword Sect. Inihampas ni Darryl ang mahaba niyang espada sa hangin na parang isang lumilipad na dragon, dumaan ito sa gitna ng anim na nakakatanda. Mataas ang kasanayan sa paggamit ng espada ng mga nakakatandang iyon, pero halos hindi nila madampian ang lalaki. Talagang ang Celestial Swordsmanship ang ginamit ni Darryl. Subalit ilang sandali na niyang nakikipaglaban at tumakbo ng walang tigil sa loob ng ilang oras. Halos naubos na ang Red Lotus Fayette na napasok sa loob ng kanyang katawan. Hindi yun gagana. Unti-unting bumagal si Darryl at umusbong din ang pagkataranta sa kanyang puso. Sa parehong sandali, naging desperado si Linson ang ang ibang mga nakakatanda. Hindi sapat ang pinagsama-sama nilang puwersa para matalo ang isang lalaki. Masisira ang reputasyon ng Sword Sect kapag kumalat ang balita. Nagpalitan ng tingin si Linson at ang iba pang nakakatanda. Pinasabog nila ang kanilang mga internal na enerhiya para pabilisin ang kanyang mga pag-atake. Sa wakas at nagawang sugatan ni Linson ang balikat ni Darryl nang nabigla siya. Mahinang dumaing si Darryl nang sumirit ang dugo sa kanyang sugat, kaagad na. Napinturahan nito ang kanyang damit. Nahirapang magpigil ng tuwa si Linson sa kanyang nakita, bumulwak ang kanyang tawa. Payo ko sa iyong sumuko ka na. Mamamatay ka lang kapag nagpatuloy ka sa pakikipaglaban. Naging maingat si Linson kay Darryl. Isa pa, sinira ng batang iyon ang Holy Sword Formation nang maglaban sila sa altar. Subalit napansin niyang humina si Darryl at kaagad na nawala ang lahat ng takot nito. Hindi sumagot si Darryl sa mga sinabi ni Linson. Sa halip ay hinampas niya ang mahabang espada at nagpatuloy sa pakikipaglaban sa mga ito. Pero sa parehong sandali, patuloy ang pag-obserba ni Darryl sa kanyang paligid. Makalipas ang ilang segundo, nagsimulang umatras si Darryl habang nakikipaglaban. Bigla niyang itinaas ang mahabang espadang kanyang hawak at pinutol ang sanga ng isang malaking puno.
Kinuha iyon ni Darryl at itinusok sa sahig. Totoong plinano ni Darryl na gumamit ng mga pormasayon laban sa anim na nakakatanda. Importanteng itala na mauubos ang kaniyang enerhiya at hindi siya gaanong matutulungan kapag ginamit niya ang lakas sa pakikipaglaban. Anong ginagawa ng batang iyan? Sumimangot si Linson at malamig itong sumigaw. Gumamit ka ng mga halaman para kalabanan kami, ha bata. Napakataas ng tingin mo sa sarili mo. Hindi ka makakatakas ngayong araw. Hindi siya pinansin ni Darryl habang patuloy itong nakikipaglaban at pinutol din ito ang mga puno sa kanyang paligid. Pagtapos niyang putulin ang mga pinto, itinusok ito ni Darryl sa lupa sa aniyang tabi. Nasa mahigit limampu na sanga ang itinusok niya sa lupa sa loob ng wala pang ilang minuto. May mali, noong una ay hindi ito masyadong pinag-isipan ni Linson. Pero nang makita niya ang pagdami ng mga sanga, naramdaman niyang may mali. Nakita niyang magulo ang pagkakaayos ng mga ito pero mayroong mas malalim na intensyon sa likod nito. Ngumiti si Darryl nang asarin niya ang mga ito habang napapaisip si Linson. At akala ko'y mayroong halos isang libong nakaraan ang Sword Sect, pero hindi man lang mapabagsak ng anim na nakakatanda ang isang walang bilang na taong tulad ko. Sa tingin ko ay mas mabuting huwag na kayong bumalik, sa totoo lang. Pinakamainam kung magtago na kayo magmula ngayon, kundi ay magdadala kayo ng kahihiyan sa Sword Sect. Sinasabi ko sa inyo ngayon, tawagin ninyo akong master kung hindi ninyo ako kayang pabagsakin ngayong araw. Pumasok si Darryl sa pormasyong binuo niya gamit ang mga sanga ng puno habang narinig naman ang mga salita sa hangin. Totoong kakabuo lang ni Darryl sa ward formation. Mukha itong simple pero komplikado ito. Ang kapal ng mukha mo. Halos hindi mapigilan ni Linson ang kanyang galit. Human heel siya. Sino ka para maging bastos? Sa parehong sandali ay nagalit din ang ibang mga nakakatanda. Mataas ang pagrespeto at paghanga sa anim na nakakatanda. Paano nila nagagawang hayaan ang isang walang bilang na tao na kausapin sila sa ganoong paraan? Kabanata apat na libo tatlong daan at tatlumpu't pito. Putulin ang kanyang mga binti. Hindi nagdalawang isip si Linson habang nabubulag siya sa galit. Mahigpit niyang hinawakan ang mahabang espada at sumugod paaban. Walang ibang gusto si Linson kundi ang mapatay kaagad si Darryl. Subalit sinabihan sila ng sect master na dalhin ng buhay ang lalaki, kaya naman maaari lamang nilang putulin ang binti nito para mailabas ang kanilang galit. Sa parehong sandali, dali-daling nagpunta sa wood formation ang ibang nakakatanda. Napangiti si Darryl nang makita niya ang mga itong dali-daling pumasok sa formation. Sobra siyang namangha. Sila ang anim na nakakatanda sa Sword Sect, paanong naging sobrang ignorante nila. Kaunting pag-udyok lang at napapasok sila kaagad sa loob ng pormasayon. Ikaw, labis na napahiya si Linson nang makita niyang ngumiti si Darryl. Human heel siya. Paano mo nagagawang ngumiti kung mamamatay ka na? Sa tingin mo ba'y kaya mo kaming pabagsakin gamit lang ang mga sanga ng puno?
Wala kang alam. Sumabog ang internal na enerhiya ni Linson nang magsalita siya. Gumalaw siya para putulin ang binti ni Darryl at sumabay din ang limang nakakatanda. Pero labis silang nagulat sa eksenang nasa kanilang kaharap. Gulat na gulat si Linson nang mapagtanto niyang gumagalaw ang sanga ng mga puno na tila may buhay ang mga ito. Malapit siya kay Darryl pero mukhang kayang magkaroon ng sariling buhay ng mga sanga habang palapit ang mga ito sa pagitan nila ni Darryl. Anong nangyayari? Sobrang nakakatakot ng nangyari. Sa parehong sandali ay namuo ang pawis sa noo ng limang mga nakakatanda nang subukan nilang pigilan ang kanilang gulat. Ano iyon? Mga sanga lamang iyon. Paano nakakagalaw ang mga iyon na para bang nasa ilalim sila ng sumpa? Nagpalitan ng tingin sina Linson at ang mga nakakatanda bago magpatuloy sa pag-atake kay Darryl. Pero mukhang mas bumilis ang paggalaw ng mga sanga kapag sila'y natataranta. Sa wakas at nahilo sila mula sa lahat ng iyon. Hindi iyan tama. Sa wakas, tumigil sa pagtitig si Linson kay Darryl. Sa layong ilang kilometro mula sa lalaki, dumura siya. Naglatag ng pormasayon ang high asterisk P na iyon. Ikinulong niya tayo. Isang pormasayon. Nanigas sa takot ang limang nakakatanda. Mariin nilang tinitigan si Darryl, blankong nang inag ang kanilang mga utak. Hindi yon kapanipaniwala. Sino ang lalaking iyon? Hindi makamundo ang kakayahan niya sa paggamit ng espada at alam din niya ang iba pang mga pamamaraan sa pag-cultivate. Hindi pa sila nakakarinig ng isang tulad nito. Lumabas si Darryl mula sa wood formation. Sumulyap siya kay Linson habang nakasulat ang pagkamuhi sa buong mukha niya. Malaki ang naging ngiti niya. Tama ang hula ninyo, mga nakakatanda. Isa, itong wood formation, pero baka huli na ang lahat ng malaman niyo ang tungkol dito. Mayroon akong kailangang gawin, kaya aalis na ako ngayon. Sana'y magkita tayong muli kong papalarin. Paalam. Tumawa at tumalikod si Darryl para umalis nang kumalat sa hangin ang huling salita niya. Mababaliw na sa galit si Linson. Sumigaw siya, huwag kang masyadong matuwa, hindi sapat ang isang simpleng pormasayon tulad nito para mapigilan kami. Mahuhuli ka rin naming balang araw. Walang tigil na narinig sa hangin ang kanilang mga sigaw pero hindi sila pinansin ni Darryl. Naglaho siya sa isang kisap mata. Galit na galit si Linson. Hinampas niya ang kanyang kamao sa mga sanga ng puno at hindi maganda ang namula nitong mukha. Naisip niyang mas magiging madali ang pagpapabagsak sa lalaking iyon kapag umatake siya kasama ang anim na nakakatanda sa Sword Sect. Hindi niya inakalang makukulong siya ng ilang sanga ng puno. Nakakahiya. Sa parehong sandali, hindi mapigilan ng limang nakakatanda ang kanilang gulat at galit.
Pinakawalan natin siya, nakakahiya ito, hindi namin siya mahuli, sobrang nakakatakot ng lalaking iyon. Mas lalong dumilim ang ekspresyon sa mukha ni Linson. Huminga siya ng malalim at sinubukang pigilan ang kanyang galit. Tama na, hayaan na natin iyon sa ngayon. Tingnan natin kung makakahanap tayo ng daan palabas. Inilabas ni Linson ang mahabang espada. Nagsimula siyang hatawin sa paligid ang espada, sinusubukan niyang humanap ng daan palabas. Nilunok ng limang nakakatanda ang kanilang galit at sinubukan nilang mag-isip ng paraan para makatakas sa formasyon. Makalipas ang ilang oras, nakakulong pa rin si Linson at ang limang nakakatanda sa wood formation. Samantala, nilisan ni Daryl ang sapa kung saan niya ikinulong si Linson at ang ibang nakakatanda at kaagad siyang nagtungo sa Great East. Matagal siyang nawala, napaisip siya kung kamusta na ang mga bagay-bagay ng oras na iyon. Naisip niya rin sina Chester, Dax, at Yvette. Umusbong lamang ang kagustuhan ni Daryl na bumalik nang maisip niya ang tungkol sa mga mahal niya sa buhay. Kabanata apat na libo tatlong daan at tatlumpu't walo. Makalipas ang ilang oras, sa wakas at dumating si Daryl sa Haze Mountain sa gilid ng Great East. Nasa hilaga ng Great East ang Haze Mountain at mayroon itong ilang kilometrong lawak. Palaging balot sa hamog ang isa sa mga bangin dahil nakapal ng nakapalibot na kagubatan. Doon ito nakuha ang sariling pangalan. Sa wakas at nagawa niyang makapunta roon. Dahan-daang lumapag si Daryl. Nakulong sa Haze Mountain ang kanyang pagtitig nang umapaw ang kanyang emosyon. Kailangan niyang dumaan sa bangin sa Haze Mountain para tuluyan na siyang makaalis sa Great East. Huminga ng malalim si Daryl sa naisip niyang iyon at dahan-dahan siyang nagtungo sa Haze Mountain. Sobrang napagod si Daryl sa ilang oras na tinagal ng kanyang paglalakbay. Napagdesisyonan niyang pumasok sa Haze Mountain para maghanap ng lugar pahingahan. Ano? Halos ilang hakbang pa lang ang nagagawa niya nang bigla siyang huminto. Tumitig siya sa layong daan-daang metro at napakunot. Nakita niya ang lamilinaw na lalaki at babae sa hindi kalayuan. Natataranta ang ekspresyon sa mukha ng mga ito. Nasa twenties ang gwapong lalaki. Naksuot ito ng berde at kulay abo na pang-itaas at may dala itong karit. Mayroong nakasabit na kahoy na basket sa kanyang likod. Mukhang medyo mas bata ang babae, nasa edad labing walo hanggang labinsyam ito. Nakasuot siya ng kulay dilaw na bestida na hapit sa kanyang katawan. Naglabas ng pagiging bata at charm ang napakaganda nitong mukha. Magkahawak ang kamay ng magkasintahan habang naglalakad, nakatingin sila sa gubat sa kanilang harapan habang kinakabahan.
Mukhang takot na takot ang babae. Namuo ang pawis sa kanyang noo. Malinaw na nagkaroon ng problema ang dalawa. Anong nangyari? Kumunot ang noo ni Darryl. Hindi niya mapigil ang mapabulong sa sarili. May nakasalubong ba silang mga bandito? Narinig ni Darryl ang isang pag-alulong mula sa distansya habang napapaisip. Nagsimula ito sa isang pag-alulong, pagtapos ay mabilis itong nagsunod-sunod. Narinig ito sa buong kagubatan at nag-echo sa hangin. Mukhang nakasalubong nila ang mga lobo. Mukhang nakabuo ng plano si Darryl sa kanyang puno. Ngumiti at mabilis siyang nagtungo sa direksyon ng burol. Excuse me. Ikanlaro ni Darryl ang kanyang lalamunan at tinawag ang lalaki at babae. Mayroon ba kayong problema? Hindi gustong manggialam ni Darryl sa buhay ng iba. Pero mukhang takot ang magkasintahan at hindi sila makatayo ng maayos, kaya napagdesisyonan niyang tulungan ang dalawa. Isa pa, dapat magtulungan ang mga manlalakbay sa mundo. Nagulat ang magkasintahan nang marinig nila ang lalaki, lumingon sila. Labis silang natakot sa kanilang nakita. Humawak ang babae sa braso ng lalaki at sumigaw. Group brother, isa ba siyang barbaro? Tiningnan niya si Darryl mula ulo hanggang paa nang magsalita siya. Nabalot sa dugo si Darryl at naging kulay pula. Mukha pa rin siyang nakakatakot kaysa sa normal na tao kahit na ilang araw na niyang pinapasok ang Red Lotus na enerhiya para matanggal ang pulang marka sa kanyang mukha. Halos bumulwak sa tawa si Darryl. Sobra bang nakakatakot ang kanyang hitsura, na may isip ng mga tao na isa siyang barbaro? Batang dilag, mainit na ngumiti si Darryl sa babae at banayad na nagsalita. Hindi ako isang barbaro, dumaan lamang ako sa lugar na ito. Hindi isang barbaro. Ibinaba ng babae ang kanyang depensa. May pagtataka siyang tumingin kay Darryl at dahan-daang nagsalita. Kung dumadaan ka lang, sa tingin ko ay mabuting mag-ingat ka. Mayroong mga lobo sa kagubatan sa direksyong pinanggalingan namin. Takot na nagtago ang babae sa likuran ng kasama niya. Ngumiti at ikinuwi ni Darryl ang kanyang mga kamay. Mga lobo lang iyon. Walang problema. Hindi nagyayabang si Darryl. Nirerespeto siya ng lahat ng halimaw sa mundo. Bakit siya matatakot sa grupo ng mga lobo? Go! Go! Sa wakas at nagsalita rin ang lalaking taas baba kung tingnan si Darryl. Walang pasensyang kumuwi ang lalaki at nagmamadali ito. Sino ang baliw na iyon? Huwag mo kaming guluhin. Puno ng panunuya at pagkamuhi ang kanyang pagtitig nang magsalita siya. Mayroong kulay pulang buhok ang lalaking iyon, may mga talsak ng dugo sa kanyang mukha at baliw kung magsalita. Walang pakialam ang lalaki kung sino si Darryl. Alam lang niyang wala itong lugar para kausapin sila ng kanyang kapatid na babae.
Kabanata apat na libo tatlong daan at tatlumpu't siyam. Phew! Hindi isinapuso ni Darryl ang sinabi ng lalaki, pero kumunat pa rin ang kanyang noo. Mayroong kakaiba sa lalaking iyon. Tiningnan ni Darryl ang sarili. Bahagya siyang natawa sa pangmamaliit niya sa kanyang sarili. Sa totoo lang ay mukha siyang nakakatakot sa suot niya. Group brother, sumigaw ang babae sa kasama nito at nagsalita gamit ang mahinang boses. Huwag kang masyadong masungit, sa tingin ko ay wala naman siyang gagawing masama. Tumingin ang babae kay Darryl nang magsalita ito. Hindi ka takot sa mga lobo. Malinaw at malutong ang boses nito, mayroon itong kuryusidad. Malinaw na hindi pa niya masyadong nakikita ang mundo. Tumango si Darryl. Pagtapos ay nagtungo siya sa burol. Nang tingnan niya ang mga puno sa distansya, nakita niya ang daan-daang lobo na nagtipon sa kagubatan sa kanilang harapan. Malalaki ang mga lobo at hindi maganda ang naging pagkinang ng kanilang mga tingin. Nakakapanindig balahibo ang eksena. Ang dami nila. Huminga ng malalim si Darryl, lumingon sa babae at nagtanong. Anong ginagawa niyo rito? Delikado ang lugar na ito, iilan lang ang bumibisita. Kami. Mukhang nalungkot ang babae sa tanong dahil namula ang mga mata nito. Kinuha ng masasamang lalaki ang aming master, hinahanap namin siya ni Group Brother. Napadaan kami rito kaso madami palang lobo dito. Sinabihan akong kailangan mong tumakbo sa mataas na lugar kung hinahabol ka ng mga lobo para hindi sila magtangkang umatake sa'yo. Mukhang maiiyak ang babae, dinakot ang kanilang master. Nanigas si Darryl sa kanyang narinig. Group sister, mukhang nataranta ang lalaki, sinigawan at sinabihan niya ang babae. Bakit mo yun sinabi sa kanya? Walang kabuluhan ang mga sinasabi niya at mukha siyang baliw. Sinong nakakaalam kung anong binabalak niya? Puro ang tingin ng pagkamuhi sa kanyang mga mata nang tingnan niya si Darryl, ipinaikot niya ang karit na hawak niya. Aalis na ako kung ako sa'yo. Hindi ka namin kilala at wala kaming pakialam sa kung anong gusto mong gawin. Umalis ka rito. Puno ng pagkamuhi ang mga salita nito. Naisip ng lalaki na walang karapatan si Darryl para kausapin siya. Group brother, walang nagawa ang babae kundi ang itikom ang kanyang bibig. Banayad ang boses niya nang magsalita siya. Huwag mong sabihin iyan. Baka mayroon siyang ideya kung paano papaalisin ang mga lobo, hindi ba? Nag-react ang lalaki na para bang mayroong isang nakakatawang biro na sinabi sa kanya, nanlaki ang mga mata niya sa pagkamangha. Panipi, naniniwala ka sa kanya, marami ka pang hindi nakikita sa mundo, group. Sister, hindi mo alam ang mga panganib na nakaabang. Nakangiti at mabait ang ipinapakita ng mga tao pero nakatago ang mga matitinding intensyon nila. Malamig na tumitig ang lalaki kay Darryl. Labis na kakaiba ang hitsura ng lalaking iyon. Sinong nakakaalam kung anong gusto niya sa atin? Maaaring isa niyang manyak at gusto niyang subukang samantalahin ang maganda mong hitsura.
Kaagad na namula ang mukha ng babae sa kahihiyan. Nagbibiro ka sa akin. Nalito si Darryl kung matatawa ba siya o maiyak. Mayroong makulay na imahinasyon ang lalaki. Pero kailangan niyang aminin na kakaiba ang ganda ng babae. Subalit, napakarami ng naging babae ni Darryl sa kanyang buhay. Gusto lamang niyang tulungan ang mga ito. Kalagitnaan ng kanyang pagkamangha, ayaw magsayang ng oras ni Darryl sa pakikipagtalo sa mga ito. Lumingon siya sa lalaki at nagsalita. Maaari mong isipin ang nais mong isipin, sa tingin ko. Nang kumalat sa hangin ang sinabi ni Darryl, nagsimula na siyang maglakad pababa ng burn sa direksyon kung nasaan ang mga lobo sa kagubatan. Huminga ng malalim ang lalaki dahil sa gulat. Baliw ang lalaking iyon. Talagang makikipaglaban siya ng mag-isa sa mga lobo. Sa parehong sandali ay nanginig din sa gulat ang babae. Hindi niya mapigil ang sumigaw. Hey, anong ginagawa mo? Puno ng gulat at pag-aalala ang tingin nito nang sabihin niya iyon. Mayroong daan-daang lobo sa kagubatan. Paano siya makikipaglaban ng mag-isa? Lalapain siya ng buhay at walang butong matitira. Lumingon si Darryl at ngumiti ng mabilis sa babae. Walang pakialam ang tingin sa kanyang mukha. Ano pa nga ba? Siyempre ay mag-isa kong lalabanan ng mga lobo. Nang inag sa gulat ang babae, hindi niya naitago ang pag-aalala sa kanyang ekspresyon. Huwag kang magpadalos-dalos. Mayroong busilak na puso ang babae kahit nakakakilala niya palang kay Derry, ayaw niyang makita itong maglakad na una ang ulo sa isang patibong. Subalit inanatala siya ng lalaki bago pa niya matapos ang sasabihin. Group sister, kumunot ang noo ng lalaki, malinaw na nawalan siya ng pasensya. Bakit sobra ang pag-aalala mo sa kanya? Hayaan ino siya kung gusto niyang mamatay. Kabanata apat na libo tatlong daan at apatnapu. Masama ang tingin ng lalaki nang magsalita ito. So, tama ako. Ikaw ang punteriya ng high asterisk P na iyon mula umpisa. Dami, muling namula ang mukha ng babae nang nagpadyak ito ng paa dahil sa inis. Anong gusto mong gawin, group brother? Kakakilala niya lang sa akin. Paano yun magiging posible? Umiling ang lalaki at mayabang na nagsalita. Hindi mo kilala ang mga lalaki, lalo na ang mga manyak. Gugustuhin nilang makuha ang magandang babae para sa sarili. Gustong magpakitang gilas ng mga ganoong klase ng lalaki sa harap ng magandang babae. Tinuro niya ang paatras na si Darryl. Isang magandang halimbawa ang ginagawa niya ngayon. Haharap siya laban sa mga lobo dahil may gusto siyang patunayan sa'yo. Iyon nga lang, magiging katapusan na niya ang pagnanasa niya sa'yo at lalapain siya ng buhay ng mga lobo. Kaya hindi ka dapat ganyan makipag-usap sa mga tao. Dapat lang sa kanya kahit lapain pa siya ng mga lobo. Nanigas ang babae, tinitigan niyang maigi ang likod ni Darryl, at natahimik. Bumalik siya sa wisyo paglipas ng ilang segundo. Hindi niya mapigil ang magsalita gamit ang mahinang boses. Pero sa totoo lang, sa tingin ko ay gusto lamang niyang tumulong at wala siyang intensyong samantalahin ako.
Umiling ang lalaki at bahagyang natawa. Masyado kang walang alam, group sister. Nagtungo si Darryl sa kagubatan habang nag-uusap ang dalawa. Kaagad na lumingon ang mga lobo para ituon ang mga atensyon sa kanya. Sunod-sunod ang naging pag-ungol ng mga ito at naging sobrang lamig ng pagtitig ng mga ito. Sa parehong sandali, naglabas ng matapang na enerhiya ang mga lobo at nabalot nito ang buong kagubatan. Mabilis na ngumiti ang lalaki. Naging mas malamig ang tingin sa kanyang mga mata. Sinubukang samantalahin ng mukhang pulubing lalaki ang aking group sister, at ngayoy ginagalit niya ang mga lobo. Gusto talaga niyang mamatay. Sigurado ang lalaki sa kalalabasan ng sitwasyon lalapain ng mga lobo si Darryl. Katabi nito ang kinakabahang babae habang pinapanood ang paglayo ng anyo ni Darryl. Matapang ang lalaking iyon. Walang takot niyang kakalabanin ang mga lobo. Sa puntong iyon, sa panig ni Darryl, hindi nataranta si Darryl nang harapin niya ang daan-daang pagtitig ng mga lobo. Sa halip ay ngumiti at kumuwi siya. Kalma, kumalma kayo. Nanigas ang lalaking nasa burol. Paniguradong nababaliw na ang lalaking iyon. Mas lalo pa niyang ginagalit ang mga lobo. Sa parehong sandali, mariing ipinagdikit ng babae ang kanyang mga kamay. Napinturahan ng pag-aalala at pagkalito ang napakaganda niyang mukha. Gusto talaga niyang mamatay, hindi ba? Sa puntong iyon, pinansin ng mga lobo ang aksyon ni Darryl. Hindi kumalma ang mga ito at sunod-sunod na umugol nang sumugod sila sa direksyon ni Darryl habang nakanganga, nakita ang napakatalas nilang mga ngipin. Nabalot sa pagkataranta ang lalaki. Hindi siya nagtangkang magsalita. Sabay-sabay na umatake ang daan-daang lobo at naging nakakatakot ang pangyayari. Katabi niya ang takot na takot na babae. Pumikit ito, hindi niya kayang panoorin ang eksena. Huminga ng malalim si Darryl nang sumugod ang daan-daang mga lobo. Ginamit niya ang kanyang internal na enerhiya at tinawag ang pinuno ng grupo. Oh, Wolf King, hindi ko gustong galitin ka. Pakiusap, sabihin niyo sa inyong mga kapwa lobo na kumalma. Ginamit ni Darryl ang kanyang kakayahan sa pakikipag-usap para maparating ang nais niyang sabihin sa mga lobo. Dahil sa Red Lotus Fayette, nawala kay Darryl ang lahat ng kanyang mga kakayahan kasama dito ang tali na nakakapagpaamo ng halimaw na palagi niyang gamit. Paniguradong kung dati ito nangyari ay gagamitin iyon ni Darryl. Wala na iyon sa Naya, pero kaya niya pa ring makipag-usap sa mga lobo. Ginamit ni Darryl ang tali na nakakapagpaamo ng mga halimaw para makapagsalita gamit ang iba't ibang lengguwahe ng mapakaraming makapangyarihang mga lobo. Kaya naman napakadali lang para kay Darryl ang makipag-usap sa mga lobo. Nabigla ang Wolf King. Nanigas ito at tinitigan si Darryl. two. B. Continued.